Hi everyone, I'm one of the franchisee of Vita Bella. My name is Fe Talla. My shop is located here in Pampanga, Sindalan. Actually, nakita ko tong Vita Bella sa FB page. Nakita ko na, uy, interesting to kasi ano siya, healthy siya, nutritional siya, tsaka yung pwede siya sa diabetic, kumbaga. So naisip ko kaagad, oh, may gluta pa. Yun ang ano nagustuhan ko doon eh, may gluta. Kasi ano yan, eh, maganda sa ano natin, immune system ang glutathione. About naman dun sa product, yung dun sa mga drinks, nung natikman ko siya, talaga namang ano, satisfied. Kasi siyempre, as a nag-endorse ka ng isang product, dapat alam mo na makakabuti to sa tao, hindi yung hindi ka nanloloko. Alam naman dun sa training, talagang napaka-supportive nila, no? Lalo na si Sir James na yung barista na gano'n train sa amin. Reliable naman sa lahat ng mga tanong mo, nasasagot naman niya agad. Hanggang inano kami, binrief niya kami, educate talaga niya sa amin yung about the product, yung benefits na makukuha mo, yung lasa. Pero in all in all, talagang satisfied ako. Pinasok ko tong franchise business. Una-una, yung less siya sa stress. <laughs> Kumbaga parang nandiyan na lahat eh. Yung parang i-provide na nila lahat sa'yo. So yun ang iniwasan ko kasi kung akin lang, siguro hindi ako magkakaroon ng mga source na ganito, paano ba yung ganito. At least, nung nag-franchise ako, naisip ko, ah, ito kompleto na, wala na akong iisipin. Yun yun eh. Kaya parang easy life na lang pag yung nag-franchise ka na lang. Kasi may kukunan ka na ng produkto. At the same time, nandun pa yung mga ilalagay nilang pang-decor mo, nandun na rin yung counter mo. So, konti na lang yung dinagdag ko ng mga tables. Yun. Kaya I'm happy naman to franchise this Vita Bella. Advice ko lang naman, no, lalo sa katulad ko na dating OFW or gusto ng OFW na gusto na mag for good sa Pilipinas, take risk. Kasi kung hindi tayo mag-take ng risk, walang mangyayari sa atin habang buhay tayo magiging OFW, which we don't like naman na, syempre, kung di na tayo mag-abroad, paano tayo mabubuhay, di ba? Magtiwala, at saka huwag masyadong ano, may doubt sa mga tao. Kailangan din natin magtiwala sa ibang tao na nag-aalok ng mga ganitong opportunity para sa atin. Na kailangan lang natin na mag-take risk, mangapital, of course, and yun, the Lord will do the rest. <laughs> So this moment, just want to take the opportunity to thank you, Vita Bella, for giving me the opportunity to franchise <laughs> and being the franchisee of Vita Bella. And I want to invite you all to my shop here in Sindalan, Pampanga, which is exactly located at Greenfield Square.